Don't panic! Ngayon naman, basta kami ni Chichi, sampu ng aming mga kasama, taos puso ang pasasalamat namin sa inyo. Okay, Ma? Pipilitin kong hindi kayo mapahiya at masayang ang suporta nyo sa amin. Magbubuti kami ng trabaho. Kami ni Chichi Atienza, mga congressman, mga konsehal, kasama kayo, Kaagapay, Kababaihan, Kabaka at lahat ng mga batang Maynila. Together, we will make Manila great again. Manila, the voice!
Simula ng pagkakandidatura ni Isko Moreno hanggang sa siya'y manalo, talaga namang napakarami ng mga supporters niya. At kasama sa mga agenda na ibabalik ni Isko Moreno dito ang paglinis, pabahay, trabaho at marami pang iba. At kaya naman na feature na natin itong Divisoria na kabundok yung mga basura kung saan hinakot ito ng mga malalaking truck. Puntahan na natin itong flashing. Dito, maipakita ko rin sa inyo na hindi lang basura ang mga nagko-cause dito ng malapot, pati na rin yung mga mapanghi na ginawang uh, kubeta itong kalsada.
So nagsisimula na yung flushing dito sa kabilang side naman. After matanggal yung basura dito, nahakot na ng uh, garbage truck. Kasi ang, sobrang lakas ng amoy dito kabayan kapag uh, dumaan kayo dito. So maganda pala yung proseso ng paglinis na kabayan kasi kung na, sinasabunan muna nila. Grabe kabayan, ang lakas ng amoy dito. Talsik yung mga libag, oh. Yan na kabayan, kasi dati mas maaga yung kwan talaga. Tingnan mo kabayan, no? Kung abutin ka dito ng umaga na talaga, nagkukos ng traffic. Kasi kung na, marami na mga sasakyan dumadaan, no?
Ba yung mga kwan dyan, no? Nabubuo ng mga putik. Saka yung lapot. Yan, tanggalan mo yan dito.
Di kaya, may pagpalit. Wala na, may na na.
Wala na itong laman.
Eh, babalik na sila ano, tayo, Ringgit. Kuya, saan ka ba, kuya? Di ba mo tumawid, oh, para di ka sa atras. Ay, nagbibigyo rin na ako. Bibigyo rin ba yan? Ha? Ano? Hindi mo alam eh. Bibigyo rin pala yun. Ay, nandito yung kabit.
So pagdating dito sa dulo kabayan, parang yung gilid na lang ang linis sila kasi dito lang yung maraming uh, nakalatag na mga pan, eh, paninda. Ligo na yun. <laughs> Maliligo yung paninda mo.
Palit, palit, palit.
Kasama sa car wash.
Marami pa.
Ano guys, ah, ano oras mo nabili yung paninda mo?
Ano pa yan? Madaling araw pa yan.
Ah, ano yung mga sobra o yung mga mura na yan?
Oh, mura na yan.
Ah, malaki din ka ba? Ilang litro ng tubig din yan, araw-araw. Ginagamit nila dito pang flushing.
Ate!
Dito yung kon talaga, yung, dito talaga yung malakas na amoy, oh. Kasi dito yung karamihan ng latag. Ah, hindi, may halong ko na yung putik. Grabe. Ito, meron pa kasi natitira mga latag dyan, no?
Ama, pipilitin kong hindi kayo mapahiya at masayang ang suporta nyo sa amin. Magbubuti kami ng trabaho. Kami ni Chichi Atienza, mga congressman, mga konsehal, kasama kayo, Kaagapay, Kababaihan, Kabaka at lahat ng mga batang Maynila. Together, we will make Manila great again. Manila! The voice!